Ah, magandang araw po sa lahat, sa ating mga listeners. D J Game po. Ah, may caller po tayo mula sa ating kaibigan na taga Parañaque. Ah, mag-open lang po siya tungkol sa problema niya. Um, may gusto po kasi isang, isang babae na matagal na po niyang pinapangarap. Pero mukhang malabo pong mangyari yon. Ano po kayang magandang maitutulong natin sa, sa ating kaibigan na itawag na lang natin sa pangalang Edgar. Tawag na po kayo para po sa inyong mga advice. Tawag lang po.
Hello? Pwede po magtanong? Bakit ganun? Bakit hindi ako crush ng crush ko? Pakisagot lang po, please.
Ah, hello sa iyo, caller, no? Ah, napakagandang tanong yan, no? Ah, sa ating mga kaibigan na may mga crush sa ibang tao, natural. Mukhang makakatulong yung sagot natin para dyan, no? Hmm, bakit hindi ka crush ng crush mo? Ah, pare, ah, tulad nga ng sabi ng ating kaibigang si Ana, sabi niya, eh, subukan mo raw humarap sa salamin. Ah, baka malaking tulong yun para masagot din yung katanungan mo. Ayun lang po. Salamat sa pagtawag.
Tumingin nga ako sa salamin, nagulat ako, nabigla ako eh. Yung pala yun, tama!